Ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "As-siyamu wal Qur'anu yashfa'ani lil 'abdi yawmal qiyamah." Ang pag-aayuno, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at ang Quran ay tagapamagitan ng isang alipin pagdating sa araw ng paghuhukom. Kaya sabi ng mga ulama natin, kung ang isang tao ay nag-ayuno sa buwan ng Ramadan, nararapat sa kanya na magbasa siya ng Quran. At hindi niya dapat paghiwalayin na siya ay nag-ayuno at nagbabasa ng Quran, sapagkat ito ang kanyang maging tagapamagitan sa araw ng paghuhukom. Kabilang sa pinakamainam na ginagawa ng isang tao na nag-ayuno sa buwan ng Ramadan ay nagfa-fasting siya sa umaga at pagsapit ng gabi ay nagbabasa ng Quran. O di kaya, kung mas maluwag ang oras mo, mag-fasting ka sa umaga, magbasa ka pa ng Quran, pagsapit ng gabi, nagbabasa ng Quran, at the same time ay nagsasagawa siya ng Qiyamul Layl, ang Salatu Tarawih at saka Salatu Tahajjud. Yan ang mga mainam na gawain ng isang tao na mananampalataya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na nag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Paano masyasyafa'a ng isang tao na nag-aayuno? Yaqulu siyam. Ang sasabihin ng fasting para doon sa mga tao na nagsagawa sa kanya noong siya nasa mundo, ay Rabbi mana'tuhu ta'am wasyahawat bin nahar fashaffi'ni fih. Magsasabi ang kanyang fasting, Ya Allah, itong tao na ito ay tunay na pinigilan ko siya sa pagkain. Hindi siya kumain sa umaga, hindi siya uminom, at ang kanyang sawa, ang kanyang pagnanasa sa mga masasamang bagay, tinigilan niya dahil lamang sa pagsasagawa niya sa akin. Kaya sabi ng, kaya sabi ng fasting, ipasyafa'a mo ako sa kanya, Ya Allah. Maging tagapamagitan ako sa kanya, Ya Allah. Bakit mga kapatid? Sa isang tao na nag-ayuno sa buwan ng Ramadan, hindi lang pagkain, hindi lang inumin ang kanyang iniiwanan. Bagkus, pati ang mga bagay-bagay sa kanyang puso, ito ay may pagnanasa sa mga bagay-bagay na hindi mainam sa isang tao, tunay na ito ay iniiwanan ng isang tao nagpa-fasting. Kasama na doon ang isang tao na hindi niya nilalayuan ang pagsasalita ng masama. Bakit? Ang nakakalungkot, ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung sino man ang tao na nag-aayon at hindi niya iniiwanan ang pagsasalita ng kasinungalingan o pagiging sinungaling niya at ang paggawa ng mga bagay na yon, ay tunay na hindi nangangailangan si Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya sa pag-iwan niya sa kanyang pagkain at pag-iwan niya sa kanyang inumin. Anong ibig sabihin? Wala siyang mapapala na gantimpala kay Allah subhanahu wa ta'ala, kundi pagkauhaw lang at pagkagutom ang kanyang napala sa kanyang fasting Dahil lamang sa hindi niya iniiwanan yung pagiging sinungaling niya at paggawa ng mga bagay na hindi kanais-nais sa isang tao na nagpa-fasting, wala siyang matatanggap na gantimpala kay Allah subhanahu wa ta'ala kundi pagkauhaw lang at saka pagkagutom. Yun ang iniingatan ng isang tao na nagpa-fasting sa buwan ng Ramadan. Ang kanyang syahwa ay makukontrol niya sa mga bagay-bagay na ito ay hindi dapat maramdaman ng isang tao na nag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Ang sasabihin naman ng kanyang pagbabasa ng Qur'an sa buwan ng Ramadan, Rabbi mana'tuhu an-nawma bil-layl fashaffi'ni fihi. Sabi niya, Ya Allah, itong alipin mo na ito ay pinigilan ko siya sa kanyang pagtulog, sa kanyang mahimbing na pagtulog, upang basahin ako. Subhanallah. Kaya sabi niya, Ya Allah, bigyan mo ako ng pahintulot na maging tagapamagitan dito sa tao na ito. Paano siya maging tagapamagitan sa atin kung sakali na may dumating sa kanya na mga, uh, mga malaika, mga anghel, upang tanungin siya sa mga bagay-bagay, kabilang sa sasagot sa mga katanungan na yun ay ang kanyang pagbabasa ng Qur'an. Ganun ang maging tagapamagitan natin pagdating sa araw ng paghukom. Ibig sabihin, magiging abogado ng isang tao ang pagbabasa ng Qur'an. Kaya sa isang tao na nag-aayuno sa buwan ng Ramadan, nararapat na pagsumikapan natin magbasa ng Qur'an. Hindi lang sapat na tayo ay nagpa-fasting, hindi lang sapat na tayo ay nagsasagawa ng tarawih, ng tahajjud, kundi pagsumikapan natin na matutunan natin basahin ng Qur'an. Hindi requirements sa pagbabasa ng Qur'an ay mabilis ka magbasa ng Qur'an. Bagkus, kahit na nautal-utal ka sa pagbabasa ng Qur'an, <coughs> kahit na nagsisimula ka pa lang sa pagbabasa ng Qur'an, kung ito ay bukal sa kalooban mo, tunay na magkakaroon ka ng gantimpala kay Allah subhanahu wa ta'ala, sapagkat iniibigan ng mga anghel ang isang tao na nahihirapan siya sa pagbabasa ng Qur'an, subalit desidido pa rin siya na matuto magbasa ng Qur'an. Kaya iniibigan ng mga malaika na yung mga malaika na yun sila yung mga malaika, mga anghel na malapit kay Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid Islam, nararapat sa atin na huwag natin paghiwalayin ang fasting at pagbabasa ng Qur'an at iba pang mga ibada na dapat sana na magawa ng isang tao dito sa mga araw at gabi ng buwan ng Ramadan, sapagkat bukod sa maging tagapamagitan ng isang tao, ang pagbabasa ng Qur'an, ang kanyang fasting ay napakalaki ng kanyang gantimpala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ano pa ba ang dahilan sa isang tao para hindi niya samantalahin ang kanyang buhay sa paggawa ng kabutihan dito sa buwan ng Ramadan, sapagkat ikaw ay mapalad dahil binuhay ka ni Allah subhanahu wa ta'ala dito sa buwan ng Ramadan na ito, dahil maraming mga tao na nagnanais silang maabutan nilang mga maraming Ramadan, pero sa kadahilanan dumating ang kanilang kapalaran ay hindi na sila nakaabot sa buwan ng Ramadan. At naway bilang tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala doon sa mga tao na yun na nagsusumikap silang umangat ang kanilang pananampalataya, bumawi sila kay Allah subhanahu wa ta'ala sa anumang kanilang pagkukulang.